Hello mga Mars! Isang magandang araw muli sa inyong lahat. For today's video guys, ay magluluto tayo ng kalderetang pork. At syempre mamamalengke tayo sa Tanza Market. Magluluto tayo guys para dalhin sa Christmas party. One day before Christmas party ng anak kong bunso, yan, December thirteen po ito, ay namalengke na po tayo. Yan, bumili po tayo ng mga kakailanganin natin sa ating kaldereta at ako'y magluluto rin guys ng pansit malabon at fried chicken. Kaya naman, ayan, namili na tayo. Bumili na rin ako dito ng harina at saka mantika. At ito, tapos na ako mamili sa pagkakataong ito guys, kaya naman uuwi na po tayo. Yan, medyo mabigat din po yung dala-dala ko that time. Yung po ating pork caldereta ay halos anim na kilo. Yan. So ito na nga, nandito na ako sa aming bahay. Nakapamalengke na tayo. At magsisimula na po tayo magluto. Gabi pa lang mga Mars ng December thirteen ay minarinade ko na nga itong mga pork at pinalambot ko na rin dahil alam kong magagahol ako dahil ang dami kong lulutuin ng kinabukasan. So minarinade ko lamang ito sa toyo, kalamansi, paminta at pampalasa. Ayan, pagkaraan ng ilang oras ay isasangkutsa na rin natin ito. Gumamit ako dito ng margarine at mantika para naman di masunog ng husto yung ating margarine. At dahil marami po tayong ilulutong pork, marami din tayong ilalagay ditong bawang at sibuyas. Gumamit ako ng dalawang ulo ng bawang at anim na pirasong sibuyas. So mas maraming sibuyas at bawang, mas masarap po ang ating lutuin. So ayan, gisa-gisa lang po natin guys hanggang sa medyo malanta-lanta at mag-brown yung bawang. At ito na yung ating minarinade. Yan, pinaghalong kasim at spare ribs po ito. Yan. Palalambutin po natin ito ng forty-five minutes. Meron po akong pressure cooker pero mas pinili kong slow cook para po mas masarap yung luto ng ating kaldereta. After forty-five minutes nga ng ating pagpapalambot, ay inilagay ko na itong isang pack ng tomato paste. Yan. At pagkatapos po nito ay palalamigin na natin at ilalagay, inilagay ko na ito sa ref dahil nga kinabukasan ko itutuloy ang pagluluto dahil nga magagahol po ako kapag ka hindi ko ito pinalambot mo. So ganun ako guys, iniisip ko kaya ko ba? Ilan ba ilulutuin ko? Tinatansya ko yung oras po guys para alam kong magagahol, gagawan ko ng paraan yan. Yan, kasi eight o'clock ang aming party. At ito na nga, pagkagising ko na pagkagising ng umaga ay prinito ko na itong mga carrots at patatas. At syempre, gabi pa lang, hiniwa ko na ito guys. Pagkatapos ko maprito ang mga gulay ay sa kawaling pareho ay inilagay ko na yung aking pinalambot na pork. At dito ay nilagyan ko na nga ito ng mga rekado gaya ng tomato sauce. Yan. Tsaka itong peanut butter.
Hinalo-halo ko lang yan guys ng maayos para mag-mix na mabuti. Ito po yung peanut butter na unsweetened. Talagang may nabibili po niyan sa palengke, giniling na mani na pangkaldereta or kare-kare. Yan. So, hinalo-halo ko lang guys. Yung pagkakaluto ng ating karne dito ay hindi yung sobrang lambot talaga kasi po baka manlagas kapag hinalo. Yan. Katamtamang palambot pa lang kasi nga kasama ng mga rekado, ipakukuluin pa uli natin yan. Naglagay din ako dito ng dalawang maliit na liver spread. Yan, si Reno. Isa yan sa magpapalinamnam sa ating pork caldereta. Sa pork caldereta ko po na ito ay hindi ako masyadong naglagay ng tubig. Siguro mga two cups lang. At nagtubig siya ng sarili niya. Yan. Tapos para po medyo iwas panis, nag-add din po ako ng isang kutsarang suka diyan. Yan. Tsaka mas maganda po kung mapapakulo ang mabuti yung mga sarsa niya, kagaya ng tomato sauce at yun nga, tomato paste. And then, ayan, nung maging maayos na ang ating mga sarsa, nagmix-mix na, hinilagay ko na ang siling labuyo at itong ating mga prinitong patatas, bell pepper, at carrots. So, mix-mix lang ulit. Yan, hanggang sa kumapit yung sarsa sa ating mga gulay dahil yan naman po yung luto na guys. Prinito ko po yung patatas at carrots para po hindi madaling mapanis. Konting pakulo na lang ito guys. Yan, hanggang sa manuot or kumapit yung mga sarsa sa gulay natin. Pakukuluin lang natin ito ng ilang sandali pa at luto na. Yan, halo-halo lang. Inaalagaan ko talaga siya sa halo guys kasi baka masunog sa ilalim, baka matutong. Kasi konting-konti na lang po talaga ang sabaw niyan. Yan. Talagang ready na to. So, titikman natin ito guys kung ano bang lasa na. Kailangan, mahalaga pong matikman natin ang isang lutuin para malaman kung ano ba yung kulang. So, ako ay nakulangan sa paminta at nag-add ako dito ng konting sugar. Kaya naman, syempre, maglalagay tayo. Yan. Dalawang tablespoon lang po na sugar yung nilagay ko. And then, kaunting paminta pa. So, itong aking pork caldereta po na ito ay hindi ko masyadong inanghangan dahil baka merong hindi kaya ang sobrang anghang. Siyempre, may mga bata tayong kakain sa party. Kaya, nag-add na lang ako dito ng mga buong sili. Kung sino yung mas gusto pa ng mas maanghang ay sila na lang yung magpisa. So, ayan guys, paluto na. Ayan. Hinahalo-halo ko pa rin guys kasi nga baka masunog. Kunting-kunting kulo na lang ito guys at luto na po.
Ito nga po pala yung isa kong niluto na maha blanca. So another video na lang po iyan. Ayan, ito naman yung ating pansit malabon. Kaya po ako'y pandalas at talaga namang baka, kay, baka kami malit sa party. At ito po yung ating kaldereta, yan. At ito naman yung fried chicken. Yan. So may nanay pong nag-donate niya ng fried chicken. Ako lang po yung nagluto. Yan. At ito naman pork caldereta ang aming ambagan. Nag-ambagan po kami ng klase dyan. At syempre yung ating maha at pansit malabon, yun ang ating share. Dahil ako po'y takot magutom, kaya ako'y nag-add ng pagkain. Sabi ko, ala, baka ako'y magutom ah. Hindi, joke lang po. Ah, nag-add po talaga po ako, yun po'y bukal sa aking puso. Dahil yun lang po yung aking kayang i-share. Yan, ito, napakadami namin pagkain. Nagulat kami, parang piyesta. At ito na nga guys, talaga namang nag-enjoy ang mga bata. Oh, party party. Yan. Pati mga nanay nag-enjoy. Yan, thank you po sa aming teacher. At ito na yung masayang portion din, yung opening ng gift, sabay-sabay sila. Ito po yung surprise gift. Mga parents po nila ang nagbigay sa kanilang mga anak. Wala pong exchange gift. Bali po parents ang nagbigay para po walang maging problema. At least alam nila yung gusto ng kanilang mga anak-anak. So kung magkaroon man ng iyakan at tayo ang regalo ay si mommy or si daddy na lang ang sisisihin ni baby. Yan. Opening na po dyan. Kaya maganda rin po yung naging idea ng aming teacher. Actually po, two consecutive years na ganun yung uh, ginagawa ng mga teacher namin dito na parents ang magbibigay ng regalo sa mga anak para po sure na magugustuhan. Dahil ang dami po ngayong kumakalat sa social media na nagrereklamo sa natanggap na regalo ng kanilang mga anak. Mayroong umiiyak pa yung bata dahil hindi raw nagustuhan. So ito napakaganda po kasi kahit ilang regalong ibigay mo o kahit gaano pa yung kamahal ay sa anak mo naman mapupunta. O diba kitang-kita sa mga mukha ng mga bata yung saya, tuwa, nag-enjoy talaga yung mga bata. So guys, hanggang dito na lamang po at don't forget to subscribe my YouTube channel. Please support po. Yung pong pagsimple niyong pag-comment, pag-like, pag-share ng aking mga videos ay malaking tulong po sa aking YouTube channel. Magandang araw! Yan. Thank you for watching guys. Sa mga bagong followers po, thank you so much. Sa mga datihan na at sa magsasubscribe pa lang, maraming maraming salamat po. Merry Christmas to all! Bye-bye. God bless. Nagustuhan ma?